Happy tummy na naman ng bunso ko, o diba? Yes guys, ang bunso ko kasi marami siyang in-order dyan. At ako, ayan lang ang kinain ko guys, 4 na piraso lang talaga niyan kasi nga diet ako, alam niyo na yun. Pero kahit kumain ako ng konti lang, hindi pwedeng hindi ako maglagay ng karai ng maanghang dahil super love ko talaga ang super, super karai talaga.
Naman siya. Kayo.
Hindi pwedeng wala akong maanghang kada kumakain ako. Ayan, di ba? Pero namayat naman ako. Ilang kilo ba yun? Secret na muna. Hindi ko na muna sasabihin. <laughs> Basta, nag-date kami dyan ng anak ko. Galing kami ng game center. Tapos napagod siya. Napagod talaga kami. Kaya, ayun, grabe yung gutom ng anak ko. Kaya naman sabi ko, go, punta na tayo ng restaurant para makakain ka na. At hindi pwedeng magutuman talaga yung anak ko dyan. Kaya naman, ayan. Paborito ko talaga yan. 4 na piraso na naman kinain ko. No rice ako.
Sino mama? Sino mama?
Pero, ayun, hindi naman pwedeng walang laman ng tiyan ko. Siyempre, kahit papaano, lalagyan natin ng laman yung tiyan ko. Para hindi naman ako <laughs> mahimatay. Grabe naman kayo kapag sinasabihan niyo ako ng mataba. Oh, may pambili kasi akong pagkain, guys. Kaya tumataba ako. Eh, siguro kayo, ay, wala lang. Charot. <laughs> Basta, gusto kong, hayaan nyo na ako. Gusto ko talagang kumain, guys. Ang sarap-sarap kumain. Pero, konti lang naman ang kinakain ko, diba? Ayan lang. Ayan lang talaga kinain ko. Ayan, pinapakita ko, 4 na piraso lang. Yun lang.